Hi mga katoy-toy. May na-experience ako na hindi ko da malilimutan. Isang kwento na hanggang na ngayon, hindi ko alam kung engkanto ba o quantum physics ang paliwanag. Pandemic time, nawalan ako ng dot trabaho sa Dubai. Kaya bumalik ako dito sa Pilipinas at, at nagsimula ng bagong dot buhay. Ang negosyo namin, kakanin biko lang kasi, kasi yun lang ang alam lutuin ng partner ko nun. Survival mode talaga. Pero hindi ko alam, may kakaiba palang mangyayari sa simpleng delivery na ito. Every Tuesday at Friday, what may regular akong customer sa isang subdivision sa Malaybalay City ba, Bukidnon. First time ko doon, kaya gamit ako ng dot Google Maps. Pagdating ko sa gate, tinanong ko ang security guard, ang sabi niya, walang apelyido na ganun sa listahan at yung street na dot binigay wala pang bahay, construction pa lang. Nagtaka ako pero bot nag-message ulit ang customer. Sabi niya, may mga bata siyang utusan para lumapit sa dot gate. At hindi nga nagtagal, biglang lumabas ang dalawang bata. Pero may napansin ako. Wala silang hiwa sa bot pagitan ng ilong at bibig. Ang weird, kinuha dot nila ang biko, nagbayad, at sabi pa nila, keep the change. Mga ilang beses akong nakapag-deliver doon, buhat mga lima siguro.
Nagapangayo sa hangin nga magdala kanimo pabalik.
Normal lang. Hanggang isang araw, dinaibang guard na naka-duty. Siya yung matagal na roon, adam kabisado ang lahat ng tao sa loob.
Miliko ng akong mga pagbatil sama sa kusog na dagat.
Nang ba sinabi ko ang apelyido at street, sabi niya, wala talagang nakatira dot na ganun. At yung dot bahay na nakita ko dati, wala. Yung lote, bakante, at tinutubuan ng damo. Doon ko lang na-realize ilang beses pala akong nag-deliver sa isang bahay na hindi dapat nag-e-exist. Pero paano mo ba't ipapaliwanag ito? Sa bawat kultura natin, ang dot sagot ay engkanto. Pero sa quantum dot physics, posibleng may overlap ng realities. Sa quantum superposition, pwedeng nasa dalawang estado ang isang bagay. Nandyan at wala sabay. At bilang observer, ako mismo ang nakakita dot ng version ng reality na yon. Sa ibang tao, wala. Pwede ring parallel dimension kung ba't saan sa isang mundo may bahay at mga bata. Sa isa, bakante ang lupa. Saglit lang akong dot na dikit doon. At nung bumalik ako sa normal dot frequency, naglaho dot ang lahat. Quantum physics ba ito? O totoong engkanto? Isa lang ang sigurado. Minsan may mga bawat bagay na kahit anong paliwanag ng siyensya, hindi pa rin kayang sakupin ng ating isipan. Kung ikaw ang nakaranas nito, maniniwala ka ba sa bont engkanto or sa dot quantum physics? Thanks for watching.